Maaga pa lang ay nagbiyahe na ako ng papunta ng Batangas City. Sumakay ako ng terminal ng Jam Liner at uh, mula doon ay dire-diretso ako hanggang Grand Terminal ng Batangas City. At dahil nga gusto kong makarating ng isla ng Tingloy ng maaga ay hinahabol ko ang biyahe ng first trip ng Fastcraft. At halos apat na oras ang biyahe ko hanggang makarating ako ng Anilao Port sa bayan ng Mabini.
Nakasakay na tayo ng Fastcraft. At uh, nakisuyo lang tayo dahil nga residente naman tayo ng Tingloy. Eh, ayan. Kukunti naman pasahero eh. Hindi ganong maraming pasahero dahil Sunday ngayon yung patawid ng isla ay kukunti. Ganda ng dagat oh. Kalmada ngayon. Pagka ganitong dagat talagang ano, malamang may susunod na may nagbabadya sa mga ng panahon. Ayan oh. So, kalmada. Oh, alis na kami. Pull out na sa pantalan.
Ilang sandali lang ng paghihintay ay nagnabigasyon na ang aming sinasakyang Fastcraft at patawid na ng isla ng Tingloy, kung saan ang aming destinasyon ay ang Port of Tingloy. At dahil talagang dito ako lumaki sa bayan ng Tingloy at dito ako pinanganak at ito ang sarili kong bayan, ay sanay na din naman ako ng magpabalik-balik dito dahil nga lagi naman akong nagbabakasyon. Mula sa Anilao Port, uh, bali bumiyahe lang kami ng thirty-five minutes hanggang bayan ng Tingloy. At dahil nga napakakalma at napakaganda ng dagat, so very smooth ang aming paglalayag at uh, medyo bumilis pa ang takbo ng aming Fastcraft na sinasakyan. Ilang sandali pa ay narating na namin ang bayan at ang pantalan ng Tingloy. At siyempre pa, napakasaya natin at dahil nakarating na naman tayo sa ating bayang sinalangan.
Masarap pala pagka umuwi ng mag-isa. Oh, ayan oh. Solo-solo ko. Oh, ako lang nasakay sa tricycle. Oh. Kaya, magaan. Madali lang umahon doon sa paakyat doon na kalsada. Simbahan mga idol, oh, simbahan. Ganda ng dagat, oh. Ayan. Kaya lang medyo makulimlim.
Kung hindi ka sanay dito sa amin, ay kakabahan ka dahil matarik at uh, makitid ang daan. Pero siyempre, uh, safe naman sakyan ang mga tricycle dito dahil ang mga tricycle dito medyo ika nga ay mga kondisyon, laging running condition at hindi pwede yung mga tricycle na ika nga ay papatay-patay dito. Dahil nga mag-isa lang akong pasahero ng tricycle, hindi siya ganong nahirapan at madali kaming nakakaahon sa mga matatarik na daan na aming binabagtas. Nung nag-aaral pa ako, wala pang kalsada rito sa amin. Halos nilalakad lang namin itong uh, pamula sa aming barangay Maricaban hanggang doon sa poblasyon ng Tingloy, sa kung saan nandun ang aming eskwela, eskwelahan ng high school. So nilalakad lang namin araw-araw yan. Almost one hour kami naglalakad. At kahit papaano, nag-improve na din ang aming bayan. Nagkaroon na nga ng kalsada, hindi naman siya kagandahan at uh, medyo, yun nga, delikado. Pero at least may masasabi kang uh, improvement. At uh, dekada na din naman na, na dapat lang na, na talagang deserve talagang isang bayan na magkaroon ng uh, pag-unlad. Taon twenty nineteen, biglang dumagsa ang turista sa aming lugar. Dangan nga lang at nagkaroon ng pandemic, medyo humina na ulit ang turista. Pero sa ngayon, ang pangunahing pinagkakakitaan dito sa amin ng mga tao ay bukod sa pangingisda ay yung turismo. Kasi marami dito may mga ari ng mga transient house, tapos yung mga bangkero na naghahatid ng mga turista, nag-island hopping.
Kung gusto niyo puntahan ang aming lugar dito sa Tingloy, uh, bisitahin niyo lang po dito sa Masasa. Yan po ang napakagandang beach at uh, white sand na uh, pinagmamalaki ng taga Tingloy. At uh, talagang mag-i-enjoy po kayo. At uh, mura lang po ang mga transient dyan. Maraming transient na nag-aalok ng mura. At tapos mga yung nag-island hopping. At hindi lang po sa Masasa, merong mga barangay dyan na palibot. Dahil palibot kami ng isla, mas magaganda rin ang mga beach dyan. Tapos meron din talaga silang mga yung beach house na nasa tabing dagat na pwede kayong magrenta. At sa murang halaga lang makakarenta na kayo.
Walang buwelo ah. Ah, walang buwelo.
At sa wakas, narating na natin ang aming barangay, kung saan ito ay uh, boundary ng Barangay San Jose at ng Barangay Maricaban. At uh, ayan, pasok na tayo sa barangay ng Maricaban.
Wala nang pahon. Itong lugar na to mga idol kung saan ako lumaki. Dito talaga ako pinanganak at dito ako lumaki. Nandiyan ang bahay namin kaya lang hindi ko na nakuha na ng video. Bali, ang natitira na lang sa bahay namin dyan yung mga pundasyon kasi nga giniba na namin at inilipat na namin mas malapit to sa tabing dagat. Kasi medyo ma- madalas kami nagbabakasyon. Ang gusto ng mga mga pamilya puro sa dagat na lang. Ito yung bahay ng mga pinsan ko. Sayang. Sayang.
Pala pala yan. Okay, lusot, lusot. Ah, malapit-lapit na. Ito. Ah, gusto ko ito. Play ng play na, oh.
At ayan nga, halos sa uh, fifteen to twenty minutes na biyahe, narating na natin ang aming uh, uh, dito, kung saan dito kung bababa at hanggang dito na lang ang tricycle, hindi na siya pwede lumusot.
Ala!
At pagbaba ko ng tricycle, saktong yung mga pinsan ko taga Nueva Ecija ay paalis na rin. Kaya sinamahan ko na sila pabalik sa port ng Tingloy. Bumalik uli ako sa pier ng Tingloy. At yan nga, makikita nyo mga turista na pauwi na. Yan, galing na sila dyan sa mga parting Masasa. At uh, ngayon pauwi na sila.
Ito yung sa mga pinsan namin taga Nueva Ecija. Nagano dito, oh. Bakasyon sa amin sa Batangas. Ay, isang ito si pinsan ng ano eh. Punong abala. Tour guide. Tour guide. <laughs> Si, si, si Sir. Oh.
At na-timingan namin nandun ang aming isang kamag-anak na may bangka.
Tayo sa bangka.
So instead na sumakay kami ng tricycle, sumakay na lang kami sa bangka papunta sa baryo namin sa Barangay Maricaban. So mga idol, hanggang dito na lang at uh, sana uh, nagustuhan nyo ang aking video at maraming maraming salamat. Please subscribe sa aking YouTube channel, Tito Amarc T V. Thank you very much and God bless sa inyo lahat. Bye-bye!
Oo. Oo, ang bilis nga, no? Hindi, yan, palitan niya na eh. Ayan, Montenegro. Apat nga lang naman yan, apat.